Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, tuloy lang natin itong Mudaharatul Musyrikin alal Muslimin. So, tapusin na natin yung natitirang mga bahagi, inshallah. Para sa susunod, maka-proceed na tayo sa iba pang, may dalawa na lang nakid na natitira, inshallah. So, sinabi ni Ahmad Shakir rahimahullah, amma ta'awunu ma'al Injiliz atna'a hasbihim al-muslimina bi ayyi naw'in min anwa'i ta'awuni qalla aw kathur fahuwa ar-riddatu al-jamidah. Kaya nga, sino man daw ang kakampi o makikipagtulungan. Yung tinukoy niya dito, mga Ingles o mga British. Pero syempre, sa pangkalahatan ng kuffar ito. Kasi itong si Ahmad Shakir, Egyptian ito eh. So, yung panahon na yung mga British yung pangunahin sa mga, kumbaga sumasalakay sa mga Muslim sa Middle East. So ito yung nabanggit niya. Pero kahit sinong kuffar, sino mang Muslim sa kanila ang tutulong at naaharbihim al-muslimin, tutulong sa kanila, makikipagtulungan sa kanila sa kanilang pakikipagdigmaan laban sa mga Muslim, sa kahit na anong uri ng tulong o pakikiisa, marami man o kaunti, ito ay ridda na maituturing. Ito ay pagtalikod sa Islam na maituturing. Kumbaga, hayagan na ridda. Wal kufru as-sirah. At ito'y kufur na malinaw. La yuqbalu fihi i'tidarun. Walang tatanggapin dito na anumang pagpapalusot o pagpapaliwanag. Wala kang magiging dahilan para makipagtulungan sa kuffar. Wala kang maidadahilan. Kung iimbestigahan ka man ng korte ng mga Muslim, wala kang maidadahilan at hindi rin tatanggapin sa iyo ang anumang dahilan. At nabanggit ko nga rito sa yung mga usapin na ito, kapag merong Muslim na nakikipagtulungan sa kuffar, hindi nga siya basta-bastang papatawan ng parusang kamatayan o pagbibintangan ng redda. Dadaan pa rin sa due process yung kanyang kaso. So magsusumbong ang mga Muslim sa otoridad, yung mga otoridad mag-iimbestiga, tapos magpapasa sila ng kaso din sa korte, at yung korte magpapatawag sa tao na ito, ipapaliwanag yung kanyang sarili.
Pero yun nga, ipaliwanag man niya yung kanyang sarili kung ganito yung kaso, eh mahirap na. So yung gagawin na lang ng korte, ipagtibay kung totoo bang ginawa niya yun at saka lang siya mapapatawan ng parusang kamatayan. Pero yung mga terrorista, gusto nila lahat sila. Sila yung investigador, sila yung tagapaghatol, sila yung berdugo, at kung ano-ano pa. So makikita talaga natin yung kasiraan ng kanilang mga paniniwala at kasiraan na dinudulot ng kanilang kilusan. So walang maibibigay na palusot ang sino man kapag gumawa nito. Ngayon balikan natin si Ibn Balta'a. Si Ibn Balta'a, sahaba na kabilang siya sa Badar, yung mga lumaban sa Badar actually. Pero doon sa Fathu Makkah, bago pa makahayo si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at yung mga sahaba papuntang Makkah, nagpadala ng sulat si Ibn Balta'a sa kanyang mga kamag-anak sa Makkah na parating na ang mga Muslim. Binababalaan niya yung mga kamag-anak niya. At maaari pa nga na yung mga kamag-anak niyang iba dito, Muslim din. Muslim din. Kasi may mga Muslim na naiwan sa Makkah eh. Si Ibn Abbas, si Al-Abbas, di ba naiwan siya sa Makkah. Si Al-Abbas kasi nag-Muslim siya, Hudaybiyah. Yung asawa niya si Lubaba, nauna na nag-Muslim. Nauna nang nag-Muslim. Na mula roon sa kanilang kalagayan, makikita natin na depende nga sa pagkakataon, depende sa sitwasyon. Kasi di ba madalas pinangangaral natin, dapat hihiwalay, kumbaga makikipaghiwalay yung babaeng nagmumuslim sa asawa niyang ayaw magmuslim. Pero yun nga, syempre maaring merong iba't ibang mga natatanging pagkakataon na mananatili silang mag-asawa. Kasi yun nga, yung mga sahaba, doon natin titingnan palagi yung anumang hatol na meron sa Islam. Paano nila isinabuhay? Paano nila isinabuhay? Kaya nga, kapag ginawa natin yun, magiging mas malinaw ang lahat, inshallah. At yun nga, hindi rin man magiging madali. Kasi meron mga ganong mangangaral eh. Ba, may babae magmumuslim ngayon. O sabihin niya, kailangan hiwalayan mo yung asawa mo kapag gano'n. Hindi ganun kadali yun eh. Kaya ako, hindi ko binabanggit yun sa pag may magsasyahadang babae. Ang sinasabi ko lang, sikapin mo yung asawa mo, magmuslim din. Pero hindi ko sinasabi yung tungkol dito. Kasi kung tutuusin, ito nga, hindi siya ganun kadali. Hindi siya ganun. Parang binigyan mo pa ng dagdag na pasanin yung babae. Unahin niya na problemahin yung patatagan yung iman. Tapos, saka na lang yung ibang mga bagay.
Baka iba niyan, lalo na dawah pogi. Sabihin niya doon sa babae, wala yung may asawa mo, yung pala, kursunada niya yung sister. <laughs> Kursunada niya yung sister pala. Kasi nakita niya maganda, may pinag-aralan, mapera. O, naisip siguro nung gago, umaano ko to, mapapakinabangan ko to ng husto pag humiwalay ito sa asawa niya. So hindi ganun kadali yung mga bagay-bagay. Kasi nga si Ibn Balta'a, nahuli nung mga sahaba, pinahabol ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Ali bin Abi Talib at ng mga sahaba yung babae na inutusan ni Ibn Balta'a. Ayaw pa nga sabihin ng babae. Hanggang sa sinabi na lang ni na Ali, babaliktarin ka namin para makuha namin yung sulat o ano pa man. Sa ibang ulat, huhubaran ka namin. Eh, natakot naman din yung babae nga. So sinuko na niya yung sulat at yun nga yung sulat ni Ibn Balta'a. So kung sa ibang kalagayan, kasi iba-iba naman talaga yung magiging kalagayan ng tao. Kay Ibn Balta'a, naipaliwanag niya ito kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at naunawaan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si Ibn Balta'a natatakot para sa mga kamag-anak niya na maaring walang magpoprotekta sa kanila. At maaring yung sulat na yon ni Ibn Balta'a, nangyari yon bago pa man nagkaroon ng kumbaga dagdag na kasunduan sina Abu Sufyan at Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o hindi pa niya nabalitaan nang kailangan lang gawin ng sino mang taga-Makka para maging ligtas sila, manatili sa bahay ni Abu Sufyan o manatili sa sarili nilang bahay o manatili doon sa Kaaba. Yun lang. Tapos hindi na sila lalabanan. Kasi pagdating ng mga Muslim, nagtago naman lahat ng taga-Makka, liban na lang sa iilan. Yun nga sina Ikrima, nanlaban pa sila nung panahon na yun. Meron pa nga mga napatay sa kanila. Meron pang ilang mga napatay sa kanila na kuffar ng Quraysh. At meron ding mga Muslim na napatay dun sa Fathu Makkah. Pero konti na lang yung napatay doon kasi maliit na labanan na lang yun. Eh. Parang skirmish na lang yung nangyari. So yung kalagayan ni Ibn Balta'a, ibang-iba sa kalagayan ng Muslim ngayon. So si Ibn Balta'a, wala siyang pagpipilian, kundi babalaan yung kanyang mga kamag-anak. Pero ngayon, maaari namang maaring lumikas o makakagawa yung tao ng paraan na mapoprotektahan niya yung sarili niya laban sa kuffar nang hindi nakikipagtulungan sa kanila. Kasi pangunahin na ikakatwiran ng mga Muslim na nakikipagtulungan sa kuffar laban sa Muslim, sasabihin nila pinilit sila o kaya ay kumbaga natakot sila. Hindi yun magiging sapat na dahilan. Doon nga sa pinilit, di ba? Doon sa pinilit. Oo, merong hadith Di ba yung Inna Allah tajawaza li an ummati al-khata wan nisyan wa mastukrihu alayh. Pinaumanhinan ni Allah para sa mga Muslim yung pagkakamali, pagkalimot at anumang pinilit sa kanila. Pero sa kalagayan ng pamimilit at ang ipinipilit sa iyo ay ang pumatay, o kaya sa kalagayan dito, magbibigay ka ng intel, magbibigay ka ng impormasyon para mamatay ang Muslim na hindi naman karapat dapat na patayin, so yun ay magiging kumbaga kabilang dito na nakikipagtulungan ka sa kanila. At hindi ka nga pwedeng magpapapilit. Yung katulad na nababanggit ko madalas nung nakaraan, kung halimbawa pipilitin ka na pumatay ng Muslim, kapag hindi ka pumatay ng Muslim, papatayin ka rin nila. Sabi ng mga scholar, magpapatay ka na lang. Magpapatay ka na lang. Kasi ang maging dahilan ka na mamamatay ang Muslim o papatay ka ng Muslim, yun ang mas masahol. At ang akhafud dararain, yung lesser evil sa dalawa, yung mapatay ka na lang. Di paling mapatay ka na lang kaysa pumatay ka. So sa parehong prinsipyo, ganun din dito. Walang may pangangatwiran ng sino man na makikipagtulungan sila sa kuffar laban sa mga Muslim. Kaya nga, ulitin ko, babanggitin ko kung halimbawang nakikipagdigmaan ang kuffar laban sa mga terrorista, yun nga, kailangan maingat din yung mga Muslim dito na hindi na siya lalampas doon sa hangganan ng pakikipagtulungan sa kuffar. Hindi nga katulad ng nangyayari ngayon, yung digmaan laban sa ISIS, yung mga taga-Iraq, hindi naman sila kumilos kasama yung kuffar. Nakahiwalay talaga sila. Nakahiwalay ang special forces ng Iraq doon sa mga Amerikano. Nung lalong-lalo na doon sa pagbawi sa Mosul, may sarili silang lakad. Hindi nga sila nagpatulong sa mga Amerikano na sa mga eroplano, hindi sila nagpatulong. Puro ano yun, puro infantry o nasa lupa lang yung labanan nila. Kaya inabot sila ng 3 taon. Actually, malaki naman talaga yung Mosul, kaya nahirapan sila. Pero kung ihahambing mo naman sa Marawi, nanggigil talaga si Duterte noon sa Marawi. Eh bagong-bago yung mga eroplano ng Air Force. Hindi kinasama ng loob ng maraming Maranao nung panahon na yon. Kasi pwede naman na hindi gamitan ng Air Force. Pero ginamit, kumbaga, sinamantala nila na magamit yung mga bago nilang eroplano doon sa Marawi. Durog yung Marawi. Durog na durog.
Yung Marawi. So doon sa usapin nga na ito, kung meron mang digmaan ang mga kuffar at dinidigma nila yung kalaban din ng mga Muslim, so pinakamainam, hihiwalay. Hindi sasama yung mga Muslim sa kanila. May sariling lakad ng mga Muslim. Lalo na kung halimbawa hindi naman nila mapipigilan yung kuffar na digmain din ng mga Muslim. Parang ngayon, di ba, yung Amerika, dinidigma din nila yung ISIS. Pero yung mga bansang Muslim, dinidigma din nila yung ISIS. Yung Jordan, Saudi Arabia, at iba't iba pang mga bansa. Nakahiwalay sila dapat. Katulad ng nangyari doon sa Uhud, yung mga Muslim, nakahiwalay sila sa mga Hudyo. Si Al-Mukhayriq, may sarili silang lakad, may sarili silang unit, hindi sila kasama ng mga Muslim. Sumusunod sila. Kumukuha sila ng utos mula kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pero nakahiwalay sila. So yung sa ganitong kalagayan, wala siyang maibibigay na dahilan na makikipagtulungan siya sa kuffar laban sa mga Muslim. At yung Muslim dito na tinutukoy natin na dinidigma ng kuffar, i-assume na lang natin na dinidigma sila ng walang katarungan. Dinidigma sila ng walang katarungan. So nga, wala yunadja min hukmihi asabiyatun hamaka. So hindi siya maililigtas ng anumang uri ng palusot at walang anumang, kumbaga, mabibigay sa kanya na anumang kumbaga, paliwanag sa kanyang ginawa, at hindi siya maililigtas ng anumang uri ng asabiya, yung pagiging panatiko. Sabihin niya, naging panatiko siya sa kanyang bansa o kanyang tribo. Halimbawa, yung kuffar na sumasalakay sa mga Muslim, katribo niya o kababayan niya, hindi rin. Hindi niya yun maibibigay bilang palusot. Wala mujamalatun. At hindi rin siya makakapagsabi na nakikipagmabutihan lang siya sa kuffar. Hiyan nifaku. Ang pakikipagtulungan na ito sa katotohanan ay nifaq. Ito ay pagiging munafik. Ito ay pagiging munafik, technically kufur. Sawa'un kana dhalika min afradin aw hukumatin aw zu'ama. At pare-pareho ang hatol na ito kung ang gumagawa nito ay ang individual na Muslim, makikipagtulungan sa kuffar, magbibigay ng intel sa kuffar, magsusumbong, ba, kinukubkob ng mga kuffar yung Muslim, tapos sinabi ng isang Muslim, dito kayo dumaan, Para mas madali nyo silang masakop. Kufur yun, malinaw na kufur yun. Pagtatraidor yun eh. O gobyerno. Gobyerno na nakikipagtulungan sa kuffar laban sa mga Muslim, pareho lang, nagiging kafir ang gobyerno na yun. O pinuno. Pinunong Muslim na nakikipagtulungan sa kuffar laban sa mga Muslim, kufur din, kawalang pananampalataya. Pare-pareho lang. Kahit sa anong level ang pagtatraidor na ito. Kulluhum fil kufri war riddati sawaun. Lahat sila ay nasa kufur at ridda. Lahat-lahat, pare-pareho sila. Illa man jahila wa akhta'a. Liban na lamang sa hindi niya nalalaman ito, yung mangmang sa hatol dito, o nagkamali. Eh syempre, yun nga, sa bagay ni ito, titingnan din ito ng pinuno. Hindi ito basta-bastang ganun lang kasimple, papangitwiran ng tao. Hindi ko alam na ganyan pala yung hatol dyan, hindi ko alam na bawal pala. Sa panahon natin ngayon, halos wala nang dahilan para maging mangmang ang tao. Maraming paraan upang makarating sa kanyang kaalaman, ang tao lang ang tumatalikod sa kaalaman. Ngayon dito sa akhta'a, yung nagkamali, so maaring nagkakamali yung tao sa kanyang desisyon dahil nabigyan siya ng maling impormasyon. Ng maling impormasyon. Na dahil dito, maaring mapapababa yung kanyang kaso. Pero may kasalanan pa rin siya maituturing kasi nga, naging dahilan siya na mapinsala ang mga Muslim. Kaya nga sa pagkakapatay, magkaiba ang homicide sa murder. Ang homicide, hindi sinasadya. Pero yung murder, sinasadya, pinagplanuhan talaga. So, ganun din. So, maaring may mangyayaring ganito na hindi sinasadya. Ito yung aktaa. Pero doon sa hindi niya alam yung hukom, sa panahon ngayon ay wala nang magiging dahilan ng tao na hindi niya alam ang hukom. Inga, thumma istadraka amrahu fataba wa akhada sabilal mu'minin. Yun nga, kung sa ganito siyang kalagayan at naging malinaw sa kanyang kalagayan at nagtawbah at bumalik sa hanay ng mga Muslim, faulaika asallahu ay yatuba alaihim. Sila yung mga tao na maaring patatawarin ni Allah. In akhlasu fi qulubihim lillah. Kung sila ay magiging tapat sa pagbabalik loob kay Allah, la lisiyasati wala linnas. At hindi nila ginagawa ito para sa kapakanan na politikal o para sa mapapala nila sa mga tao. So marapat na ginagawa nila ito alang-alang kay Allah. Sumunod, sinabi ni Sheikh bin Baz rahimahullah, kad ajma'a ulama'ul Islam ala anna man dhahara al-kuffara ala al-muslimina wa sa'adahum alayhim bi ayyi naw'in min al-musa'adah fahuwa kafirun mithlahum.
So nagkakaisa ang mga scholar ng Islam na ang sino mang tumulong sa kuffar laban sa mga Muslim at tumulong sa kanila sa anumang paraan, sa anumang uri ng tulong, siya ay kafir na katulad nila. Yung nga katulad na sinabi ni Allah, Ya ayyuhalladhina amanu, la tattakhidul yahuda wan nasara awliya'a ba'duhum awliya'u ba'd wa may yatawallahum minkum fa innahu minhum innallaha la yahdil qawmadh dhalimin. Sinabi ni Allah, o mga nanampalataya, huwag ninyong kukunin ang mga Hudyo at Kristiyano bilang mga kakampi na matapat kayo sa kanila. Sila ay kakampi lamang ng isa't isa. Sino man sa inyo magiging matapat sa kanila, siya ay kabilang sa kanila. Tunay na si Allah ay hindi naggagabay sa mga makasalanan at sa mga nagtatambal kay Allah. Yun nga yung kahulugan ng dhalimin. At yun din sinabi ni Allah, Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidu aba'akum wa ikhwanakum wa ikhwanakum awliya. O mga nanampalataya, huwag ninyo kukunin ang inyong mga ama o ang inyong mga kapatid bilang mga kakampi, inistahabbul kufra, kung mas minamahal nila ang kawalang pananampalataya. Inistahabbul kufra alal iman, kung mas mahal nilang kawalang pananampalataya kaysa sa pananampalataya. Wa may yatawallahum minkum faulaika humudh dhalimun. Sino man sa inyo magiging matapat sa kanila, sila ang mga makasalanan, sila ang mga nagtatambal kay Allah, waliyadu billah. So ito yung wakas. Alhamdulillah ng mudaharatul muslimin, mudaharatul musyrikin alal muslimin. Alhamdulillah, natagalan tayo sa pagtalakay kasi maraming napapaloob dito ng mga usapin. Napapaloob dito yung jihad, napaloob dito yung jamaah, napaloob dito yung pamumuno, nifaq, pakikitungo sa kuffar, sa mga musyrik, at iba't iba pang mga natalakay natin na may kinalaman sa pakikitungo ng mga Muslim sa iba't ibang uri ng mga tao. Alhamdulillah. Na napapaloob nga nabubuod doon sa alwala walbara. Alhamdulillah, inshallah naging malinaw ang usapin nito. Sa susunod natin matatalakay next week na yung iba pang mga nakid na natitira. Inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.